Sinimula ni Yoo Young Chul ang kanyang pagpatay sa Seoul sa edad na thirty-three sa pamamagitan ng pagpasok sa mga tahanan at pananakit sa mga mayayamang senior citizen gamit ang sariling gawang martilyo. Matapos tanggihan ng isang escort na babae, nagsimula siyang manghuli ng mga bayarang babae at babaeng masahista. Sa kabuuan, pinatay niya ang dalawampu't isang tao mula two thousand three hanggang two thousand four. Natuklasan sa kalaunan na may galit siya sa mga mayayaman at sa mga babae. Inamin din niya ang paghiwa-hiwalay at pagputol ng mga katawan at pagkain niya ng mga laman ng kanyang mga biktima. Kasalukuyan siyang nakakulong habang naghihintay ng hatol. Ang pelikulang The Chaser ay sumasalamin sa kanyang kwento at naging box office hit noong two thousand eight.